Sa mangga naman natin susubukan ang kakayahan ng isang airsoft at syempre M92 Black yung gagamitin natin dyan. Pero bago yan, ipapakilala ko muna kayo sa M92. Ang M92 nga pala ay ang replika ng M9 na gawa ng Pietro Beretta. Isang Italian brand na malaki naman talaga yung naging contribution pagdating sa mga firearms. At dahil nga ito airsoft lamang o sa madaling salita, isa lamang siyang laruan, siya ay gawa ng WE na isang Taiwanese company. Ito nga pala ay full metal, ang magazine niya ay metal din, tanging grip lamang yung nakikita mo sa kanyang panlabas na anyo na plastic. At meron ditong single action at saka double action capability. Pagka sinabi mo double action, ayan yung nakababa yung hammer niya at pagka kinalabit mo yung trigger, tataas naman siya para pumalong muli. Ayun na may tinatawag na single action kapag ka nakataas yung hammer niya. Ang advantage niya, yung trigger pull niya ay mas malambot na. Timbangan naman natin siya para alam ng karamihan kung gaano nga ba kabigat yung unit na to. Hindi muna natin nilagay yung magazine para malaman natin yung timbang niya kapag ka yung unit lang. 800 grams nga yung timbang niya kapag ka hindi pa nakalagay yung magazine. Tapos ilagay na rin natin yung magazine para malaman natin yung timbang niya. Wala pa nga palang gas tsaka bala na nakalagay sa magazine natin. At tumitimbang nga siya ng 1040 grams. Ibig sabihin mahigit isang kilo yung kabuuang timbang niya. Mabigat-bigat din. Maglagay na tayo ng bala. 0.23 grams nga pala yung gagamitin natin dyan para magamit na natin siya sa mangga. 26 rounds nga pala yung magazine capacity niya. Sa tingin ko kasya pa yung isa pero di na natin pinilit. Huwag natin pakapunuin yung magazine natin para naman nakakapag-play pa yung magazine follower tsaka spring natin. Tapos magkarga na nga tayo ng green gas. 12 kg nga pala ng Pop Dino yung ginamit natin dyan. Lagi lang natin tatandaan, kailangan nakatabi yung magazine nyo pati yung lata ng green gas nyo. Hindi kasi kakarga kapag kapatayo. Kailangan talaga nakataob sila. Tapos bilang lang kayo ng 3 to 5 seconds. Bago ang testingan, tatakamain ko muna kayo dito sa mga mangga. Pipili tayo ng matigas-tigas dyan at doon natin susubukan yung airsoft natin. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta. At meron na nga tayo napili. Ito yung napili natin. Matigas-tigas tong napili natin ito at siya yung pinakamaliit sa lahat. Pero kahit maliit yan, tignan nyo naman yung timbang niya. Ang bigat-bigat niya, di ba? Pumapalo rin siya ng 400 grams o halos kalahating kilo na yung bigat niya.
Tama ba?
Ito yung naging resulta ng apple mango natin. Ayan, oh, labas ang katas. Ayan. Ito naman yung sa likod niya, hindi tumagos yung .23 na bibis natin dito sa apple mango na to. Ayan. Pero nagkabutas-butas, pasok sa loob yung bala ng airsoft dito sa ano, sa apple mango. Ayan, hiwain natin mga kabataan airsoft. Tingnan natin yung kung gaano kalalim bumaon tong mga bibis natin. Ito, simulan natin dito sa gitna. Kapal ng buto. Iyon ang mga bala, oh. <laughs> Dito siya umarang sa buto. Ito yung buto niya. Hanggang sa buto lang siya. Ito, merong malalim na bumaon, yung mga nagiliran. Diyan siya umabot. Pero ito, sumangga na siya sa buto. Yan, ay mga bala. Akala mo buto ng papaya, oh.